Magandang araw mga bata, ako pala si Binibining Christy at ngayong araw pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa, ang karapatan ng mga batang Pilipinong kagaya mo.
Go.
Mga bata, pagmasdan niyo ang nasa larawan. Makikita niyo ang mga batang masayang naglalaro, nag-aaral at kasama ng kanilang mga pamilya. Sa tingin niyo, bakit mahalaga ito? Dahil bawat batang Pilipino ay may karapatan. Bago natin tuklasin ang sampung karapatan ng batang Pilipino, alamin muna natin kung ano ang kahulugan ng salitang karapatan. Ang karapatan ay mga bagay na dapat nating natatanggap mula sa mga nakakatanda upang tayo ay maging ligtas, masaya at mamuhay ng maayos. Sa salita, ang karapatan ay tumutulong sa atin mamuhay ng maayos at may dignidad bilang tao. Tara na, tuklasin natin ang sampung karapatan ng bawat Pilipinong kagaya nyo. Ang unang karapatan ng batang Pilipino ay maisilang at magkaroon ng pangalan at nasyonalidad. Ito ay nangangahulugang ang bawat bata ay may karapatang isilang, magkaroon ng pangalan at maging bahagi ng isang bansa. Ang ikalawang karapatan naman ay magkaroon ng tirahan at ng pamilyang mag-aaruga. Ito ay nangangahulugang ang bawat bata ay dapat may bahay na matitirhan at pamilyang nag-aalaga, nag-aaruga at gumagabay sa kanya. Ang ikatlong karapatan naman ay manirahan sa tahimik at payapa na lugar. Ito ay nangangahulugang bawat bata ay dapat mamuhay sa ligtas na kapaligiran, walang gulo o panganib. Ang ikaapat na karapatan ay magkaroon ng sapat na pagkain, malusog at aktibong katawan. Ito ay nangangahulugang ang bawat bata ay nakakakain ng masustansyang pagkain at naaalagaan ang kalusugan. Ang ikalimang karapatan ay mabigyan ng sapat na edukasyon. Ito ay nangangahulugang ang bawat bata ay may karapatang makapasok sa paaralan, matuto at makatanggap ng sapat na kaalaman. Ang ika-anim na karapatan ay mapaunlad ang inyong kakayahan. Ito ay nangangahulugang ang bawat bata ay dapat bigyan ng pagkakataong matuklasan, malinang at magamit ang kanyang talento o talino. Ang ikapitong karapatan ay mabigyan ng pagkakataong makapaglibang at makapaglaro. Ito ay nangangahulugang ang bawat bata ay dapat may oras para magsaya, maglaro at magpahinga. Ang ikawalong karapatan ay maproteksyonan sa anumang panganib at kapahamakan.
Ito ay nangangahulugang ang bawat bata ay dapat ilayo sa anumang uri ng pananakit, abuso o sitwasyong makakasama sa kanya. Ang ikasyam na karapatan ay maipagtanggol at matulungan ng pamahalaan. Ito ay nangangahulugang ang pamahalaan ay may tungkuling proteksyonan at tulungan ang lahat ng bata, lalo na ang mga batang inaapi, inaabuso o walang pamilyang mag-aalaga sa kanila. Ang ikasampo at panghuling karapatan ay makapagpahayag ng sariling pananaw. Ito ay nangangahulugang ang bawat bata ay may karapatang magbahagi ng kanyang iniisip, nararamdaman at opinyon sa mga bagay na nakakaapekto sa kanya. Laging tatandaan na ang batang tulad mo ay mahalaga, espesyal at may karapatan. Alagaan natin ang ating sarili, pamilya at kapwa bata. Hanggang sa muli, paalam mga bata!